Attorney Agaton Teodoro Uvero. Siya po ngayon ang tumatayong pinuno po ng Fair Trade Group ng DTI. Magandang umaga po, Attorney.
Magandang umaga, Ted. Magandang umaga, DJ Chacha, at magandang umaga sa mga tagapakinig at mga nanonood ng programang ito. Magandang umaga po.
Opo, salamat po sa inyo pong panahon, Attorney. Attorney, ito ho bang hinaing ng ating pong mga local manufacturers po ay nakakaabot na po sa inyo, pati po kay Secretary?
Unang-una, Ted, gusto ko lang sabihin na nag-reorganize ng konti ang DTI. Yung aming grupo, yung Fair Trade Group, dati kasi mas nakatutok lang tayo sa mga reklamo ng mga consumers. Eh, paano naman itong mga lehitimong mga negosyante na naapektuhan at sabi mo nga ng mga illegal smuggled goods o yung mga walang uncertified products?
Mm. <clears throat> Mm.
Kasama na po sa mandato namin, sa grupo namin, Fair Trade Group, eh, tulungan itong mga lehitimong mga negosyante. Kaya dapat fair trade, patas po.
Mm. Oo nga, Opo, sige po.
So
So, opo, go ahead.
dun po sa tanong nyo,
Mm.
unang-una na nakipag-meeting na kami sa group ito nakaraang isang buwan. So alam na rin natin yung mga problema nila. At malinaw rin ang utos ni Secretary Roque na tutukan tong mga problemang mga hinaing nila. Gusto ko rin sabihin na medyo kakaiba tong sitwasyon nila kasi kung iikot tayo sa mga tindahan ngayon, eh karamihan naman ng so far mababa yung mga violation ng mga uncertified products, yung walang PS mark or ICC sticker sa mga merkado, yung nakikita natin, kung tawagin nga natin, eh, brick and mortar stores.
Mm.
Tama ka dyan, Ted, na yung problema natin ngayon, yung online.
Mhm. <clears throat>
Dahil simula nung pandemic, eh, sobrang bilis nung yung pag-develop ng online market, yung mga platforms, tsaka yung mga online payment system na sobrang bilis lang mag-order ngayon, hindi lang sa Pilipinas kundi kahit sa ibang bansa galing yung mga produkto, hindi na ini-import dito, diretso na yung bilihan.
Opo.
Ang naging problema natin dito, at hindi lang ito problema ng DTI, problema ito ng FDA sa mga drugs or mga cosmetic products, eh for a long time po, hindi malinaw na may jurisdiction ang gobyerno sa online platforms.
Mm. <clears throat> Mm. Okey, opo. So, <clears throat>
O, hindi malinaw. So for so long, at sobrang bilis yung development, medyo nagulat tayo. Kaya nga po, nagkaroon ng panukala sa Kongreso na naipasa na rin for the first time. Naipasa na po yung Internet Transaction Act noong December.
Okey, mm.
So December 5, 2023. Na binibigyan na ngayon ng jurisdiction itong mga regulatory at enforcement agencies over digital market.
Meron pong 18 months na transitory period. So for the first time, ang gobyerno meron na pong jurisdiction sa mga online platforms. Noong nakaraang Mayo po, nailabas na rin yung implementing rules nito na pinirmahan ng mga iba't ibang ahensya na may jurisdiction sa online platforms. So ang kasunod po dyan, yung aming e-commerce bureau na medyo kailangan natin palakasin to kasi medyo komplikado yung proseso ng pagtatayo ng bagong opisina sa gobyerno. Kailangan may implementing rules ka bago simulan yung proseso ng paghingi ng pondo para mag-create po ng mga plantilya sa opisina at magkaroon ng operational funds. Pero gayon pa man, meron tayong mga temporary, nag-assign-assign tayo ng mga tao at kailangan lang pala natin palakasan. Tuloy-tuloy yung ating mga programa sa mga physical stores. Pagdating naman dito sa mga online platforms, inaapura na natin ngayon yung mga bagong polisiya, programa na ilalabas natin para matugunan yung problema nitong mga lehitimong mga negosyante na tinamaan nga nitong mga either mga smuggled goods or mga uncertified or walang kalidad na mga produkto na posibleng maging perwisyo or pinsala sa ating buhay, sa ating mga ari-arian o sa ating kaligtasan.
Opo. Ang tinutukoy ho dito, di ba sir, ay online selling. Sa Pilipinas lang ho naman ang gagaling din mismo. Yung produkto, meaning yung online seller may source siya nitong substandard and apparently smuggled na halimbawa nga ng produkto ay mga rice cooker.
Yes, yes.
Di ho ba ganun yun?
Yes, yes. Marami nga, meron nga po tayo nitong mga nakaraang buwan, yung task force kalasag ng grupo natin, nakaikot tayo, may mga nakumpiska tayo, mahalagang mga 65 million worth na mga uncertified products o improperly labeled na mga products.
Mhm. Mm.
Pero mukhang ito nga yung tingin namin, ito yung source ng mga
Selling. Opo.
online na mga gamit. Pero sabi nga ng mga kasama natin sa na small appliance manufacturers, eh medyo lumalaki yung share ng mga online selling natin.
Opo, opo. Mm. <clears throat> Yes. Opo.
Medyo nasasaktan talaga sila. So ito nga, kailangan natin talaga tugunan yung kanilang problema.
Opo. <clears throat> Okay, yun nga po. So, siguro po sir, ano po, sabi nga ninyo, while you are organizing talaga ng grupo ho na nakatutok po dito sa digital commerce na ito, pero ang basic problem dito, smuggling. Okay, tama?
Yes, kasi po hindi pwedeng pumasok yan dito na hindi dumaan dapat kumuha ng import permit sa DTI.
<laughs> Yes, yes. Yes, sir. Yes, sir. So basically po, ang root of the evil is smuggling. So, Ano po ang inyong ugnayan sa mga taga-customs? Kasi po, hindi nga, yun nga, no? Parang gulay din, silalakay mo dito sa Navotas, sa bodega, hindi naman po yan naglakad lang from China, di ba? So ito hong mga substandard na ito galing ng China. So paano ito nakakarating? So rampant pa rin po ang smuggling na hindi po naman naaayos ng Bureau of Customs.
Opo. Sabi nga po namin sa opisina namin, kung nakakalusot sa customs yan, eh, para lang tayo nagpapatintero.
<laughs> Mm.
Pagtakbo mo dun sa isa, nakalusot sa kabila, takbo ka na naman dun sa kabila.
Mm.
Pero meron po tayong mga programa at polisiya.
Mm.
Hindi lang po namin talaga ma-share lang.
Opo. <clears throat>
Pero ang isa po nating tinitingnan dyan, yung posibleng i-require po yung mga online sellers na magrehistro. Kasi kasama po yan sa mandato natin na magrehistro na yung mga nagtitinda ng mga certified.
Okay. Opo.
Baka po kailangan na magrehistro tong mga to.
Opo, opo.
Para mahirap po kasi yung physical stores, nagbabayad ng tamang buwis.
Opo. <clears throat> Mm, mm,
May warranties yung mga produkto nila.
mm. Mm, mm.
Nagbabayad ng tamang sweldo sa mga tao at nabibisita ng DTI.
Mm.
Pero sa digital platform po, paano po, parang mahirap, paano po ba magbisita?
Mm.
Yun ang problema <laughs> namin.
Opo, opo, opo.
Saan namin bibisitahin?
Yes, yes, opo.
Pag-click lang ng cellphone, ng order po, kinabukasan o dalawang araw, dumatapos na yung transaction.
Mm. Opo. Opo, yes sir. Sige po.
So meron po tayong mas long-term na iniisip na solusyon diyan.
Solusyon. Opo, opo. Sige po.
Na-discuss na rin po namin sa grupo kung ano yung gusto namin gawin.
Mm. Mm.
Kaya lang medyo inaayos lang po namin yung legal framework noon para pag na-implement namin eh wala rin pong reklamo sa DTI sa mga na ano.
Mm. Opo. O sige, opo.
Dumaan sa tamang proseso, sabi nga po natin due process, dapat may due process rin.
Opo. Okay, sir, sige. Pero ang mga smuggler kasi walang due process eh. So, sir, ito hong grupo na inyo nakausap, sino ho ito particular dito po sa ating mga local manufacturers po ng mga appliances na ito? Anong grupo ito?
Unang-una siguro, Ted, anuhin ko rin siguro basahin para malaman rin ng mga taong bayan ano itong mga produkto na kailangan ng either pag sinabi mong product standard, PS mark, kailangan kung domestic manufacturer ka, na-certify na namin yung planta mo tsaka yung produkto mo na talagang di kalidad.
<clears throat> Mm. Mm. Yes, sir. Go ahead, sir. Mm. Mm. Opo, yes, sir. Mm.
So PS mark tawag doon, naka-imprenta yun doon sa ano sa mga packaging niya.
Produkto.
Or pag imported siya, kailangan nakapag-sampling kami at nalagyan ng stickers ng ICC.
Mm. May ICC. Mm. Opo, opo.
So pag umikot kayo sa mga tindahan, physical stores, ang liit po ng porsyentong hindi sumusunod.
Okay.
So ano po itong mga produktong ito para ano lang, para malinaw, na kailangan ng ano ng ICC or PS mark.
Mm. <clears throat> Mm.
Ito po yung mga electric fan, electric iron, blenders, juicers,
Opo, opo. Mm. Mm, mm.
kettles, yung electric kettles, lahat po, puro electric, lahat kasi rice cookers, air pots, toasters, electric stoves, Electric ovens, induction cookers, microwave ovens, televisions, refrigerators.
Mm, mm.
Yun po yung mga kalimitan ng mga product na kailangan ng ano. Yung pong mga karamihan na nahuli natin, mga may TV, ito pong mga appliances na to na nabibili kalimitan sa online market.
Opo.
At yung po naming mga nahuli na mga produkto, improperly labeled pa, hindi mo po mabasa yung instructions kasi ibang lengguwahe.
Mm. Mm. Yes, sir. Yes, sir. So obviously nga po ito, China, no? China made po ito. So, sir, ganito, ano pong grupo ito yung nakausap na sabi nga po nila, ano, eh, naghihingalo sila. Pag hindi ito, opo.
Ito po yung yung mga tulad ng kung electric fan po, yung mga sikat sa atin, siyempre mga Hanabishi, Asahi,
Mm. Mm.
Big Mama yan, ano siya?
Mm. Opo, opo.
Parang yung Mama something.
Mm. Mm, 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 mm.
Yun po yung mga sa aircon naman po, nandiyan yung Carrier.
Mm.
So ito po yung Small Appliance Manufacturers Association.
Opo, opo. Sige po. So, noted na po ninyo na itong sektor na ito ay nagrereklamo at nagsasabi nga na kapag hindi ito natugunan eventually, eh marami silang mga manggagawa na mawawalan po ng trabaho.
Tama po, kasi pag lumaki ng lumaki sa merkado, eh lalaki po yung mga yung production cost, yung overheads nila, tapos maliit ang benta sa merkado, eh mapilitan sila magsara ng ibang mga planta nila.
Mm. <clears throat> Opo, sige. So, mm.
Kahit rin po yung mga tindahan, posible rin magsara kasi kung walang benta.
Mm. Mm, mm. Opo.
Tama po yun, tama po yun. Eh sa amin naman, yun po yung mandato nga po namin na tulungan po yung mga, hindi lang po yung reklamo ng mga, kasi usually nakatutok kami sa reklamo ng consumers eh.
Mm. Opo.
Consumer protection, pero kasama rin po minsan, kasama po sa amin na trabaho yung paano naman yung mga legitimate business na nagbabayad ng tamang buwis, sumusunod sa batas, kailangan tulungan po.
Opo, sige po. Opo. Sige po. So in parting po, attorney, ano po ang sabi ni Secretary dito? Kasi uulitin ko, ang pinagmumulan po, ugat ng problema to smuggling sa customs, no? So ano po ang sabi niya? Meron ho ba kayong ugnayan sa Finance Department dito po sa isyong ito? Kasi nga, masasayang lang po lahat ng gastos natin sa opisina nyo kung parami ho ng parami ang smuggled products na ito.
Meron pong instruction sa atin kay Secretary Roque at saka kay Secretary Detgo na malino na makipag-ugnayan sa Department of Finance, particular sa Bureau of Customs.
Mhm.
At nakausap na po nga natin, meron po tayong mga operations na gagawin.
Mm. Mm.
Marami, posible po kasi na yung mga produkto, hindi naman po kayang inspeksyonin lahat sa customs kung 100,000 containers a month ang dumarating, baka hindi makalabas. So kailangan lang po igtingan o pagandahin yung ating mga, yung risk management system nila na yung mga nagmi-miss, malamang po misdeclared yan.
Mm. Mm.
So Ma-identify yung mga consignees na mga nagbi-misdeclare ng mga items na to at mag-joint operations.
Mm.
Ito po yung sa other side, yung sa joint operations po na mahabol to.
Mm. Opo, opo.
Yung isa naman na ito nga po sa pamumuno ni Secretary Roque, apurahin yung polisiya na ma-address yung availability ng uncertified products sa merkado sa online market.
Mm.
Ito po yung inaapura namin ngayon na kailangan mailabas na yan para ma-address yung problema ng ating mga negosyante natin, ng mga kababayan.
Opo. Mm. Mm. Opo. Salamat po. Salamat po sa inyong panahon. And just a reminder, maliban dito sa mga home appliances na ito, pati bakal, no? Ang dami po sa customs nakakalusot na mga substandard, no? Opo, na mga bakal na ngayon po available sa iba't ibang mga hardware sa mga lalawigan, sa mga bayan-bayan, pero substandard. Ano ho? Ito rin po ang problema lang ho kasi dito, sa totoo lang, ang customs nagbibigay ng problema sa DTI. Hindi siya makasagot si attorney. <laughs> I mean, to be pragmatic about it, attorney, di ba?
<laughs> Yes po. Ang masasabi ko lang po dyan, Ted, kahapon lang nga, meron kaming inupuan namin yung industriya ng matagal para medyo gawing mas systematic yung pag-address niyan.
Mm.
Hindi lang yung huli ka, tapos gano'n, huli ka, tapos para hindi tuloy-tuloy na patentero.
Mm. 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 Mm.
Mas systemic po yung ginagawa natin.
Opo. Opo.
Maganda yung naging usapan kasi meron kaming medyo sustainable na solution para sa problemang yan.
Opo, sige po. Salamat na
Katulong po mismo ng industriya.
Opo, yes sir. Kaya kami po'y makikipag-ugnayan po ano ho sir, kapag meron ho kayo mga gagawin na pong hakbang at kami po'y magbabalita po ng inyong accomplishment po sa bagay na ito. Salamat, attorney.
Salamat po.
Opo, mabuhay po. Thank you, attorney. Si Attorney Agaton, ayan po. Attorney Agaton Teodoro Uvero, ang siya hong tumatayo ngayon na pinuno ng Fair Trade Group ng DTI.
TedFailonandDJChacha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.